Pag-usapan muna natin para sa mga kapakanan ng mga senior citizens na nakikinig sa atin at yung mga nag-aalaga sa inyo, no? Uh, magpapakwento lang tayo sa Department of Health tungkol dun sa mga bagong alituntunin nila pagkabibili ng gamot. Gamot ng mga seniors, ano? Makakapanayam natin si...
Ang spokesman ng Department of Health, si Asec Albert Domingo. Good morning po and welcome back po sa Sapol D W I Z.
Good morning! Magandang umaga, Jarius and Relza. Magandang umaga rin sa lahat ng mga nakikinig at nanonood.
Thank you. Thank you very much for your time. Ano po yung bago niyong alut, alit, uh, alituntunin, sir? Um, hindi na kailangan nung booklet, purchase booklet ngayon pagkabibili ng gamot ng mga seniors?
Tama po yun. Tama po yun, uh, Jarius, no? Nung uh, ating uh, December twenty-three, lumagda ang ating uh, Secretary of Health Teodoro Herbosa ng Administrative Order twenty twenty-four dash seventeen, uh, kung saan linagay po ng D O H, inalis na yung requirement ng uh, pagpakita ng isang purchase booklet para makamit ng ating mga senior citizens ang twenty percent discount sa mga gamot. Ang kailangan nila lamang pong ipakita, dalawang bagay. Una, ang ating uh, I D, senior I D or kahit na anong government I D na may birthday. At ikalawa ay ang reseta po ng doktor.
Okay, yung reseta ng doktor, kailangan uh, physical na reseta o pwedeng nasa cellphone lang? Halimbawa, sa mobile phone, pinadala yung reseta, pwede rin yon?
Pwede rin po, uh, uh, kasabay na rin ng ating uh, paggamit ng mga prescriptions na may Q R code, yung mga ini-issue po ng mga doktor na electronic prescription verifiable, pwede rin po yun.
Oo. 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 So, tatanggapin na ngayon yun. Hindi, uh, na-inform na lahat ng mga, uh, ano, mga botika, mga drugstores tungkol dito sa bagong uh, patakaran?
Opo, Jarius, no, ang ating uh, dissemination has been widespread. Ora mismo nung araw na yon, noong December twenty-three, uh, talagang nag-viral siya. Nag-release rin kami ng copy ng ating administrative order. At the same time, officially, nagkaroon ng dalawang publication. Yung pinaka-recent na nakita ko, December twenty-seven, sa page uh, B twelve ng Philippine Star. Nakapublish po yon. And uh, even earlier than that, there was a smaller periodical. Uh, apologies, I, I forget the name right now.
Yes, oo.
Pero na-publish rin po siya. So, kumpletong-kumpleto po yan uh, dun sa ating mga publication and dissemination requirements.
Okay, that's very good. Okay, very good. Kasi, kasi ang inaano lang, ang inaalala lang mga seniors, baka kung ano pa hingin sa kanilang mga <laughs> ano, mga papeles kasi na, nahihirapan na nga dati doon sa ano eh, pagka sasabihin na, oh, ito lang kasi yung reseta mo, sabi rito, uh, thirty tablets ito, tapos hindi ka makabili, gusto mong magdagdag or ano, uh, hindi ka makapagdagdag <laughs> doon. Halimbawa, may lakad ka, na ano, mag-abroad ka, hindi mo ma- ma- mapunuan yung ano mo. Yung, yung mga ganun eh, baka, tapos sasabihin, oh, baka sobra ka na nabili nito, yung mga ganyan eh, paano mangyayari nun? Who will check that now?
Yes, actually tama kayo nun, na uh, Jarius, no? Meron, meron pa rin kaming reports na nakukuha ngayon na <laughs> hinahanap pa rin yung uh, purchase booklet. Eh kahirap-hirap nga, nakakalimutan o kaya nasira, nabasa, hindi sinadya. So uh, sabi nga ni Secretary Ted, hindi naman nakalagay kasi sa batas talaga na requirement. When you say batas, Republic Act, wala dun sa Expanded Senior Citizens Act yung requirement ng purchase booklet. Eh, naidagdag lamang po yun ng mga bandang uh, twenty twelve uh, nung sa nagsulat uh, then, uh, during then uh, nagkaroon ng requirement sa D H A O, yun lamang po yung kinorek. Kung sino po yung magbabantay, uh, kung meron po tayong mga lolo't lola, mga seniors na hinahanapan ng purchase booklet, pwede po kayong tumawag sa F D A Action Center. Ang uh, mga telephone number po ay eight eight five seven, one nine zero zero, local one thousand, two one eight four, two one eight five, or two one eight six, o kaya ay telephone number eight eight four two, five six three five. Yan po ay mga Metro Manila number sa area code two.
Pakiulit lang yung mga numbers, please.
Opo, ulitin ko po. Yung uh, ating uh, trunk line is uh, area code two, telephone number eight eight five seven, one nine zero zero. Ang mga local number ay one zero zero zero, two one eight four, two one eight five, o kaya two one eight six. Tapos meron rin pong direct line, area code two, telephone number eight eight four two, five six three five.
Okay.
Okay, thank you po, Asec Albert. Ah, may isa lang po akong concern kasi nabalita din and some may post din po sa social media, at least dalawa pong cases, isa sa Rizal and isa sa Laguna, na meron pa rin pong mga butika na hindi po pumayag na pagbentahan or bigyan po ng discount yung mga senior.
Uh,
Pa- ano po ang gag- ano po ang may ikakaharap, may iharap po ba sila na penalty dun sa butika?
Opo, meron po yan, no? So una sa lahat, ah, hinihikayat natin ating mga ah, senior citizens na nagkakaroon nga ng ah, inconvenience na gano'n, na pakitawagan po yung mga number na nabanggit natin. Titignan ko ngayon yung ah, kopya ko ng Republic Act nine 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 four. At ito ho yung mga nakalagay na parusa to any person who refuses to honor the senior citizen card issued by the government or violates any provision of the Senior Citizens Act. Ito ho yung mga parusa. Para sa unang violation, pwedeng makulong of not less than two years but not more than six years. Tapos merong multa na not less than fifty thousand pesos but not exceeding one hundred thousand. Mabigat yan, ha? Tapos for any subsequent violation, merong pagkakulong ng not less than two years but not more than six years and may kasama na multa na mula one hundred thousand pesos na hindi lalampas sa two hundred thousand pesos. Yun po ang mga parusa na pwedeng kaharapin. Tapos hindi ho pwedeng sabihin na, ay ano naman kami, ay, inaantay namin yung memo mula sa upper business namin, ganyan, uh, upper manager namin. Ang sabi ng batas, if the offender is a corporation, partnership, organization, or any similar entity, the officials thereof directly involved, such as the president, general manager, managing partner, or such other officer charged with management of the business affairs shall be liable therefore. Nako po, yung mga pharmacy manager ha, magiging liable po kayo pag di sumunod sa batas.
Ah, okay. Sige. So, does this go also for uh, P W Ds, persons with disabilities? Same benefits kasi, di ba?
Yung P W D po, uh, Ka Jarius, inaaral pa namin kasi hiwalay po na batas yan. Ito pong ating uh, ginawa pansamantala ay para sa senior citizens po lamang.
Okay.
We are looking into the P W D uh, discounts and the availment kasi ibang batas po siya.
Okay. On the side of the drugstores, uh, drugstores naman, ano, sinasabi nila kasi baka abusuhin daw yung pribilehyo, bibili ng napakaraming <laughs> gamot ng senior, tapos ibebenta uli.
Mm-mm.
<laughs> Nakakuha na ng twenty percent discount, tapos ibebenta, i-resell naman. I- I-over niya dun sa <laughs> sa kailangan niya bilhin.
<laughs>
Eh, wala namang ano na, wala nang booklet kasi na, halimbawa, sasabi, kasi nakaano dyan sa booklet na good for one month itong ano, itong everyday itong uh, iniinom mong medication. Tapos, bibili ka ng sobrang-sobra.
Actually, Opo, actually, Jarius, uh, ang binago lang natin is yung requirement na magpakita ng booklet. Pero yung one month maximum supply, nariyon pa rin ho yun, hindi ho nawawala yun. So yung sinasabi ho ng mga drugstores, tracking mechanism, meron naman po yan sa ating reseta. Bilang isang doktor at bilang D O H official rin po, pinapaalalahanan ko ang lahat ng aking kapwa-doktor. Ang isang kompletong reseta ay nakasulat po kung ilang kapsula, tableta, bote o siringgilya ang pwedeng ibenta o i-dispense ng drugstore. At kapag ito ho ay nakita ng isang pharmacist or pharmacy assistant at nakapagbenta na ho, dapat binabawas niya dun sa nakasulat. Pag tinignan niyo ho yung mga reseta, meron kami dun ba nakalagay, take one tablet a day. O kaya lalagyan namin yung pangalan. For example, paracetamol, o five hundred milligrams, uh, capsule or tablet, tab. Tapos lalagyan namin ng hashtag, hashtag siya, pero pound sign, hashtag, tapos nakalagay ten, kunyari. Ibig sabihin, sampung tableta lamang ang pwedeng ibenta po sa ating senior. Dapat binabawas yung numero dun sa sampu kada visit. At pag naubos na, pag zero zero na, hindi na pwedeng gamitin yung reseta na yun.
Kailangan kumuha na ng bagong reseta.
Yung pasyente.
Correct.
Ah, oo.
Tama yun, Jarius. Actually, ang sinasabi ng D O H dito, bakit natin pinasa sa mga senior yung tungkulin na mag-record samantalang nandun naman yung sa reseta? So, dapat po ang ating mga drugstores and pharmacists, yung proper handling ng prescription.
Aha, okay. Oo. Para hindi naman, eh, eh, ang problema kasi pagka nawala yung ano, babalik ka sa doktor mo, ayun ang iniiwasan kasi panibagong bayad yun, panibagong mamamasahe ka, panibagong effort, ganun ang ina- <laughs> inaalala eh. No? <laughs> Kasi hindi naman ganun kadali rin.
Ah, eh, tama kayo doon, Ka Jarius. Ako, uh, speaking naman as an anak ng senior citizen, <laughs> totoo po yan.
Oo, oo.
Uh, meron din talagang cost, pero titimbangin ho kasi natin eh, mga lolo't lola, alin po yung mas uh, magastos? Yung bumalik para sa bagong reseta na kaya naman ho kayo pinababalik dahil gusto rin ho kayong makita ng doktor at timplahin ang gamot ninyo dahil baka mamaya nagbabago, lalo na yung mga gamot ng senior, for example, para sa mga may demensya. Nanay ko ho may demensya, eh, maya't maya tinitimpla ng neurologist yan. So, hindi mo pwedeng bigyan ng forever na reseta yan.
Oo.
At the same time, sigurado po kami mas malaki yung gastos kapag hindi nyo nakukuha yung diskwento nyo dahil wala kayong booklet.
Oo. Correct, oo. Thank you. May, may tanong ka pa, Miss Relza? Or ano?
Um, ha- bukod po dito sa mga pagbabago sa senior citizen na booklet, booklets, meron pa po kayo bang other plans for twenty twenty-five para ma-improve po yung mga benefits ng ating seniors?
Opo, magandang tanong po yan na Relza, no? Sa ating uh, sa panig ng Department of Health, patuloy yung ating uh, pagtaguyod ng sinasabing primary health care. Yung bang nasabi ho namin na bagong urgent care and ambulatory service centers or BUCAS centers. Ito ho ay mga health center na ang namamahala ay mga D O H hospitals. Nung natapos ang taong twenty twenty-four, nakapag forty-two tayo. This year, paparamihin pa yun. We're aiming as high as, I think, as seventy-five or so nationwide. Kasi napansin ho namin, patok na patok yan. Maraming mga seniors nagpupunta ho doon. Ikalawa, sa panig naman ng uh, PhilHealth, ako po speaking as the spokesperson of the chairman of the board, si Secretary Herbosa, yan po yung uh, sinasabi na dapat magpakitang gilas ang PhilHealth ngayong taon, di ba? May usapin na bakit nawalan ng subsidiya, eh marami namang pera, eh kasi nga dapat yung perang nasa bangko ilabas at ibigay, ibayad sa benepisyo ng mga tao. Yun yung pressure ngayon na nangyayari at gusto natin pataasin ang benepisyo this year.
Okay. Ano itong seventy-five na sinasabi nyo? Pakiulit lang, please.
Ah, opo, yung seventy-five na target, meron ng forty-two na constructed, no? Ito po yung bagong urgent care and ambulatory service centers or BUCAS centers na mga primary healthcare centers ng D O H, nationwide po yan. Ang namamahala sa kanila is mga D O H hospitals.
Oo, tapos magiging seventy-five kanyo, no?
Yes, yun po yung next target natin.
Oo.
Although baka dumami pa doon, pero for now, yun ang <laughs> manageable number natin.
Oo. Oo, mga mga government hospitals lang ito, general hospitals lang.
Ano po siya, Jarius, ah, hindi siya hospital per se. Ano siya, parang outpatient department.
Oh.
Yung mga pinupuntahan natin na ayoko magbanggit ng brand eh, pero yung mga may diagnostics, parang ganun siya.
Oo. Oo.
Pero gobyerno nagpapatakbo at D O H.
I see. Okay. Sige, thank you, thank you very much, ha, Asec Albert, ha, dito sa mga balita mo. Nakakatuwa naman. Good news ito para sa mga senior citizens.
You are most welcome, uh, Jarius and Relza, and uh, magandang umaga and Happy New Year po sa lahat.
And same to you. God bless you.